Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello worlds! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs T V Vlog ang sa inyo'y bumabati. <laughs> Haha, charot! <laughs> Diyos ko po, Rudy! Today is Saturday, September twentieth, twenty twenty-five. Araw ng pahinga. Ang lakas ng ulan. May bagyo yata. Naririnig, naririnig ko ang mga patak ng ulan. Nahihirapan akong magdab. Maingay. Kailangan matapos ko to, hindi pwedeng wala. Bahala na si Batman. <laughs> Diyos ko po. Itutuloy ko na ang pagdadav. Yung iba nasa kapilya. Yung sa Iglesia ni Cristo kasi, hinati sa tatlo ang mga tao. Tama po ba? Tama ba ang grammar ko? Hinati sa tatlo ang mga tao. Chinap-chap mo naman ang mga tao, mga kalabs. <laughs> What I mean is divided into three ang mga tao. Ah, basta, yun na yun. <laughs> Ang binhi, ito yung may mga asawa na. Hindi to single ha. Ang kadiwa naman, single, walang asawa kahit na nung edad, kahit matanda ka na, basta wala kang asawa. At ang pangatlo, N K P. <laughs> Diyos, Diyos ko po, mali-mali ako. N K P, Nursery Kinder Prep ang pagkakaalam ko sa ganon. <laughs> Namimiss ko nang magturo. Kapag Sunday kasi, mga kabataan dumadalo sa pagsamba. Ngayon, exercise ulit tayo. Ano bang tawag sa ganitong exercise? Nakalimutan ko na kasi kung ano ang tawag dito. Sa tagal kong hindi nagamit, pati pangalan nakalimutan ko. Kung ano ang tawag dito sa exercise na to. Ewan ko ba? Noong umuwi ako sa Tondo, hindi ko rin nagamit. Walang masabitan sa bahay ng kapatid ko. Nung umuwi naman ako sa Batangas, hindi ko rin nagamit mga ilang buwan.
Kasi lumipat din ako ng tirahan. Pero doon lang din sa ibaba ni Ate Seni. Ngayon medyo ayos na siya, kaso konti pa lang yung gamit ko. Yung mga importante lang muna ang binili ko. Unti-unti sa tulong ng S S ko, nakabili na ako ng mga gamit. Noong ipinakita ko ito sa vlog ko, na gagawin ko itong tindahan. Two months pa siguro ito. Matatagalan pa. Ito, lalagyan ko ito ng laman. Malalagyan ko din ito ng laman. At ipakikita ko sa inyo, mga kalabs. Sharing po muna tayo mga kalabs. Kapag naalala ko ang verse na ito, grabe, totoo talaga. Huwag mong katamaran ang pagsamba dahil ang Diyos ay hindi tinatamad na biyayaan ka. Every obstacle in li- life gives us an opportunity to improve. O siya, malakas ang ulan, may bagyo yata. Hanggang dito na lang ulit. Sa susunod ulit na vlog. Ito po si Ka Labs T V Vlog na nagsasabing bye-bye!